Sira. Uncle, ano sira niya, Uncle?
Itong van, saksakan na.
Alin?
Pag binuksan ng ilaw, walang di gumagana ng electric fan.
Electric fan. Pag binuksan yung ilaw sa van light, hindi gumagana yung electric fan.
Oo. Saka ipakabit namin to sa likod. Oh.
Ano yan?
Ito. Off stand.
Pag gumagana yung ilaw.
Ano sa palagay mo?
Kaya, ilaw.
Oh, yan oh. Nung binuksan ako. Wala na ako. Patay na ako.
Namamatay.
Oo.
Sino nag-wiring yan?
Ewan yan.
Ha? Pero dati gumagana yan.
Dati.
O ganyan na. Ba, ganyan na yan. Pag wirings mo lang ng winirings.
Ewan ko.
Kita ko sa kanila to eh. Ito, ground. Bunutin muna natin. Ah. Ah. Hindi mo sinama?
Hindi ka naman mataba. Bakit? Ba't kang mataba?
Ayaw ko, ito yung tawag nila sa akin eh. Kaya't naman ako, kilo. Ba't pinatay na yung linya nito?
Oo.
Wala na, no?
Wala na.
Easy mo lang. Naka-easy naman yan, di ba?
Hmm.
At dito nga ginamitan ko na ng tester. Ayan, para kunyari magaling tayo. Pati mga fuse niya pinagchichik ko, kumpleto naman at saka buo lahat. So anong nangyari pala dito, dati daw iba ang driver nito. Pagsampa ng bagong driver ngayon, ganyan, ganyan ang itsura. Yan, pinagpapakalmanan yung wirings. So payo ko sa mga driver dyan, huwag kayo basta-basta mangingialam pagdating sa wirings para iwas sunog. Kung maaari, pa-check nyo sa inyong mekaniko na marunong mag-wirings. Ayan, para safe ang inyong truck.
Wala pang ano si Brian.
Okay.
Oh, siya na dito. Wala naman yung fuse lahat. Oh, wala yung ground. So ito yung kanyang live. Ayan yung live. May bagong car charger. Nandito yung luma. Ito yung ground.
Sino? Saan kasi napalagay nito? Sino ang naglagay?
<laughs> Pagdating nyo, nandito na to.
Oo.
Ah.
Yan na.
Ayan, may ground. Tapos saksak natin electric fan. Ay, kahit hindi na. May ground siya. May ilaw yung ground. Pag binuhay yung van light, buhay mga van light. Ayan, nawawala. Nawawala yung ground, patay. Ayan, meron. Ngayon, chichik natin yung dati. Subukan natin ibalik. Ayan, ginawa oh. Nag-magic. Ang sunugin ng truck nitong ganito.
Bawa, ah. Anong pinagagawa dito? Pinagsama yung live at saka ground.
Ganon.
Mahusay ito kila. Nako po. Ang galing naman ng gumawa nito. May talent. Ay putang. Yari. Gusto magka-problema yung truck nito. Ah, hindi. May balat pala. Kala ko walang balat eh. Subukan natin ibalik sa dati. Yan yung dating linya. Ito yung live. Ito yung ginawa nilang ground. Ito yung live niya oh. Tapos ito yung ground yung itim. Ito, hindi na natin kukunin. Ayan na siya. May ground. Pag binubuhay ng van light, hindi na namamatay. Gay buhay van light. Ayan. Patay. Okay na. Ito na yung babalik natin sa dati. Okay pa pala yung original na linya. Ayan, binalik yung dating linya. Ito, kinuha natin yung nakalawlaw dito, pinasok dito. Ito yung sira, oh. Ayan. Ayan yung sira. Ito yung original na linya. Kinuha natin yung nakalaylay dito. Wala na nakalaylay dito. Salpak natin dito. Subukan natin. Yeah. Okay, may electric fan. Ilaw! Yun, may ilaw na. Goods na. Yeah, oh, hindi na namamatay electric fan nila. Patay. Okay na. Papalamig na si Uncle!
Pwede ka na palang mag-electrician.
<laughs> Electrician, electrician. Okay naman na, ano? Ibalik natin lahat, no?
Ayan, successful ang ating pagkakalikot ngayong gabi.
Ayun yung sa likod.
Okay na. Ang naging problema lang yun sa wirings ng car charger, sablay.
Stand.
So, nasira kasi yung dating car charger nito.
Parang plaka.
Tapos gumawa ng bagong linya yung dating driver. Kaso mali-mali naman. Kaya ang ginawa natin, binalik natin sa original na linya.
Hmm. Okay na.
So, yung dati kanina nakalaylay na charger dito, yun yung pinalit natin sa luma, doon sa sira.
Dito yung mga pinagtatanggal natin, no?
Ito yung pinagtanggalan natin, yan yung sira. Kaya ngayon okay na, hindi na namamatay ang kanyang electric fan pag binuhay ang van light. So, goods na. Thank you.